Active na naman po etong Facebook page na ito ng isang dating taga-suporta ni Marcos Junior na hindi naambunan ng pwesto, kaya naging anti-Marcos, 'di ba? Ang galing, no? Yung mga yan, nagiging cycle na lang yung kanilang, kanilang gawain eh. Pag walang nahita sa isang presidentiable or sa isang politiko, abay lilipat sa iba. Ganun naman. Alright, so tinignan natin. At totoo nga na available uli etong uh, Facebook page na ito. Alam nyo, yung mga yan, yung mga malalaking social media influencer na matatawag, hindi naman good influencer yung mga yan. Anyway, pag medyo tumatamlay yung kanilang, kanilang social media platform, kahit saan man yan, gumagawa po talaga yung mga yan ng eksena. Normal na po yan. Okay. So, etong For the Motherland, eto ay tumamlay. Ang totoo niyan, nabawasan to ng more than a hundred thousand followers. Okay, so ayan, gumawa ng eksena. Pero yun nga, kasabay daw ng pagka-deactivate or pagka-delete pala ng uh, personal account na itong si Rogando Sasot, ito din daw na For the Motherland nga ay uh, tinanggal din ni Facebook. Pero kamakailan ay active ulit. Right, tignan natin. Ibinuko na itong dating, dating kakampi na itong si Sasot na si Thinking Pinoy, yung kalbo, yung medyo maliit, na nag-aaral ngayon sa U K. Pero, yun nga, nagtataka ang mga netizens paano niya nasusustain yung kanyang um, expenses sa kanyang studies, eh wala naman siyang trabaho nga naman. My point. So, balikan natin. Um, pinaparatangan ngayon na itong si Thinking Pinoy na ito ay gawa-gawa lang, pakulo lang. Okay, ni Rogando Sasot. Siguro nag-usap-usap ha, siguro sa akin lang naman to, nag-usap-usap itong si Banat By, si Maharlika, at si Sasot nga, gumawa tayo ng eksena. Nawawala na kasi sila sa, uh, nawawala na sila ng relevance eh, 'di ba? Medyo hindi na sila masyadong pansinin. Kaya ganyan, ganyan ang ginagawa ng mga malalaking or may malalaking platform. Lalo na po yung ang kanilang mga vlog ay tungkol sa politika. Ganyan po talaga. <laughs> Anyway, so hindi naman daw totoong na-delete etong account na ito. Dahil kung, kung talagang na-delete nga, ibig sabihin, 'di ba, hindi na tululutang uli. Pero yun nga, available uli etong For the Motherland. At uh, totoo yung sinabi ko na, na Mukha talagang drama dahil ang intensyon naman nila palakihin uli itong or yung kanilang mga platform. Kaya pagkatapos ng issue na ito, kahit papano naging matunog yung pangalan, uh, negatibo man yung kanilang ginagawa, pero at least publicity pa rin yan. So medyo nadagdagan na naman itong kanyang Facebook account or page na to. Pero yun nga, sabi ni Thinking Pinoy, hindi naman daw. Hindi naman daw talaga dinelete ng Facebook. Ang sabi dito, magdi-deactivate ng sariling page, tapos isisisi sa C I A at Kalawakan. Tapos ire-reactivate. Sira na nga talaga ang ulo. Yon, ang tinutukoy na sira ulo na itong si Thinking Pinoy ay itong si Rogando Sasot. Sila po ay magkakasama dati. Supporter ni Duterte, supporter ni Marcos, tapos yun nga. May nahita yung isa, yung Thinking Pinoy, pinapaaral ko no, tapos yan, nag-iinggitan. Bottom line, okay, nagngangal-ngal yung mga walang nahita. Yun naman talaga. So ang sagot na itong si For the Motherland, papaanong ako ang nag-activate or nag-deactivate? Eh wala pa rin akong account. Deleted na ng Facebook. Parts, palpaka. Anyway, yun nga. Available uli itong For the Motherland. Hmm? So ang feeling ko rin, ang hinala ko rin, talagang drama lang eto, netong mga to. Kaya, sino man sa kanila, wala tayong dapat paniwalaan. Parehong mga bugok yung mga yan. Parehong nagdadrama. Parehong personal na interes ang kanilang, ang kanilang gusto. Wala ni isa sa mga yan, kahit saang kampo, wala tayong makikitang may totoong pagmamahal sa ating bansa. Nagkukunwari etong mga ito. Katulad ng S M N I, mga nagku- nagkukunwaring media, di ba ang S M N I? Etong mga to, nagkukunwari na kuno sila ay mga, mga social media influencer na nagmamahal sa ating bansa. O, di ba? Bistado na eh. Okay? Bistado na po talaga. So, sila-sila sa tingin ko, ito yung totoo, sila-sila ang uh, maghahanap pa ng ikasisira ng bawat isa. At yan po ay nangyayari na nga. Kaya, good luck sa inyo.